Ayan kita.
Mukbang tayo ito. Mukbang, mukbang.
Putol ulo.
Ayan, oh. Hindi naman, nakabidyo na ba?
Oo, okay na yan.
Ayan, oh.
Yan makita yung ulo ni Ate Lori.
Saw-saw. Kuha ka na upuan.
Yan na. Yan na.
Ayun, oh. Hilain mo yung ano ng margarine.
Mm. Oh, Ate.
Okay lang ako nakatayo.
Guys, mukbang na! Mapi, halika na, Mapi.
Na. Umpisa na tayo.
Yan, yan.
Si Mapi hindi nakikijoin.
Na.
Saan ka ba?
Kahit saan.
Kain na. Oh, bakit saan ka ba talaga, Madel? Pupwesto?
Hindi ako kita dun sa gilid ng camera eh.
Ay, sige na, dyan na.
Sige. Diyan ka.
Kain na na!
Hi. Mm.
Pabulaglag.
Madel, oh.
Parang ang labo.
Paano yung camera niya? Malabo.
Malabo naman talaga ang ano nito.
Ang labo.
Sinauna pa yung cellphone niya eh.
Maganda na ba yan? Ito maingay. Laki niyo. Kain.
Ah! Mapi!
Baba mo dyan na.
Mapi, ay!
Yan.
Mapi! Ay!
Naka-video na ba? Mm.
Hawakan mo muna, kukunin ko to.
Naman. Yan. Ate Mapi. Halika na.
Mapi!
Kumain na nga ako sa amin. Kumain na.
Ayan, oh, tinan mo kasi nagmumukbang sila.
Tutok mo na sa inyo. Ang laki ng tiyan ko. Puta.
Kain.
Kain tayo. Sarap ng ulam namin. Iba-ibang klase. Sila ano, oh.
Okay, sige.
Tapos na kami. Ay, ito kalit.
Akin yan. Kuha na kayo ng baso nyo. <laughs> Kuha na kayo ng baso nyo.
Kunin yung baso ko.
Meron na akong baso.
Ay, ayun na oh. Ito na.
Sali ka na doon.
Hi, kain tayo. Mukbang daw.
Daw, kuha ka na sa'yo.
Parang ito walang nabili ah. Ako na lang ang bibili. Saka to oh.
Ay, kumain ko na.
Sarap yung sausaw dyan.
Ay, tatlo.
Oo nga, sarap to.
Nanula ko kaninang umaga eh.
Nakbalo dyan. Eat na, we're going home. Hilain niyo yung upuan na yun. Para nakaano, yung margarine.
Mabigat.
Hindi.
Bago yan.
Makaya yan. Sige na, hilain mo.
Yan mo na.
Diretso lang naman.
Yan mo na. Tayo na lang kami.
Hindi kita yung ulo natin, Loli. Putol.
Yan mo.
Kasi sakop dun, oh. Ang layo.
Kasi marami doon eh.
Ikaw na naman.
Dapat papunta dito.
Paano mo dito?
Ay, ayaw eh.
Ah.
Nakaano kasi dun, oh, naka-stand.
Wala yan.
Endorsement.
Ito kasi yung Nescafe mo.
Walang nabili ito.
Tayo lang bida dito, oh.
Bakit dito ang puti doon ng itim?
<laughs> Oo nga.
Madaya yung camera niya.
Tutok mo na kasi.
Hmm?
Hindi makita sa kanya.
Ayun na, ganyan lang.
Kaya naman.
Yan.
Oo, diba?
Hindi, parang sobrang mantika man itong Madeline.
Nang.
Lahat? Wala yung mantika. Guys, kain tayo!
Hindi namin alam.
Mukbangan na naman to.
Hindi natin alam kung saan tayo titingin eh. Kabilaan.
Dito ka pumukos kasi dito mo camera. Kasi doon, kasi camera niya yan. <laughs>
Sarap ba ito? Masarap?
Malat?
Hindi ito. Eh, ito ang itapat mo kung maalat no.
Tapos na sa akin. Wala na.
No.
Tapos na. Finish. Wala na nawala.
Bakit?
Tapos na yung sa'yo?
Tapos na. Hanggang doon lang.
Maiksi lang yung video niya.
Wala na, wala na. Tapos na sa'yo.
Hindi, ulitin mo. Para pang, ibalik ka rin mo naman para pang YouTube.
Wala, mag-i-erase na.
Ganun sa'yo.
Hindi. Ay, wala. Ayaw na.
Akin na, mag-i-erase ako.
Okay naman na. Nagdidire-diretso na.
Ano, nagbibideo?
Ayun, oh, may oras.
Ano?
Takbo naman yun.
Eh, kaya siguro ano, kasi nakasit ang oras mo. Sa settings mo.
Ayun, tapos na.
Ah, wala na nga siyang space.
Wala na.
Storage.
Storage full.
Yun ka lang tumingin.
Akabot mo, mag-i-erase ako yung dalawang video.
Sitaw. Nilaga. Na? Done na? Sorry. Yung side mo marami pa. <laughs> Ubusin mo yan dyan.
Wala na yung kanin.
Oh, ubusin mo yan.
<laughs>
Ah, busog.
Ah! Mao.
<laughs>
Busog na rin ako.
Pwede pa yan. Hindi naman magpanis tag-isa.
Pag mukbang, ano, ubos lang.
Yan. Okay na.
Mira, ubusin mo raw yan.
Ubusin niyo yan.
Hi guys! Ayan, mukbang kami. Oh.
Malapag mo na siya.
Yan.
Sobrang ganda ko naman dito. Hindi yan totoo. Guys, to corn beef. Mga sangkay, corn beef. Papi, ikaw uubos nito lahat.
<laughs>
Papi, halika na.
Wala kasi itong lasa. Yung nilagyan ng asin, yung masarap sana yun.
Hindi, okay lang. Sausaw nyo dito. Oh.
Sawsaw tayo.
Saka yung ano, matabang naman ito. Ay, may maalat.
Tabang yan. Ang dami pa ulam.
Yung mapin niya, bubusin mo.
Mga sangkay, hindi namin kayang ubusin daw. May matitira pa.
Wala kasi sabit eh.
Text mo si Sabet para siya ang ano, huli. Sabet, tawag mo. Ang dami ng corn beef.
Gusto mo nila kanin.
Parang tatlo.
Dalawa lang yan.
Ang dami.
Ah, di ba dalawa lang yan? Bilang ko.
Kaya doon, mami, may patatas.
Papi! Ubusin mo to. Ay, hindi pwedeng ano. Nakakutsara naman kami eh. Oh, ito yung nandito sa akin.
Ano pa na?
Ay, gusto niya ng kanin.
Tumamira kanin.
Yun na nga lang yung kanin.
Ang dami ko na nakuha ng kanin dito.
Kunti na lang yan. Yan ako. Dito ka.
Oo, mas talong. Pero kung nandito si Jen, ubos yan.
Abi kasi di ba napunta dyan?
Hindi naman niya nakain ng ganyan eh.
Sino?
Yan.
Ay, hindi ako kumakain ng ganyan.
Si Jan?
Yung gulay. Ito, corn beef.
Yan nga. Mm.
Nahulog.
Busog na ako.
Sitaw. Kain tayo, sitaw.
Papi! Halika na!
Bye na. Tapos na kami kumain.
Papi! Kain na! Andiyan na si Lori. May bantay na dyan.
Halika na.
Halika na, Mape.
O, yung kanin.
Na-erase ko tuloy yung may pusa.
Salamat guys! Salamat sa panonood!
Madel, na-erase ko tuloy yung may pusa. Di ko pa naikuha sa